Nandito na kami sa airport ng Manila. Magandang paglalakbay namin. Napakaganda na ng ano dito sa Manila Airport. Joshua,
Hello.
asan sila pa? Sa baby. Baby,
Banyo?
magbaba niya.
Ha?
Magbaba niya.
Tama banyo?
Hihintay tayo dito, Bunso.
Hindi, hindi ganito ah.
Oo.
Para, pag, kasi hindi, hindi makasingit doon eh.
Oo. Ganito dito pag nagkukuha ng baggage. Hindi makapasok doon sa kuhaan dahil punong-puno ng mga tao. Yan oh. Sa tabi lang anak, sa tabi. Sa tabi lang, Bunso. Bantay kami ni Bunso dito.